Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. And for today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang mga magagandang tanim dito sa paligid na pwede nating kunin, pwede nating makakain, at pwede natin mapakinabangan. Let's go! So yan ang isa sa tanim dito guys na pwede nating mapakinabangan balang araw. Kung mahihinog na yan, ay pwede na nating kunin yan guys. Yan ay langka. Iwan ko kung anong uring langka to na napaka-cute naman <laughs> itong langka na to guys. At ang dami niyang bunga guys, at ang liit na naman ang puno niya. Tingnan niyo ang puno niya guys, ganyan lang kaliit. Pero tingnan niyo naman ang daming bunga. At hindi lang yung nag-iisang puno dito guys, meron pa. Marami ang puno dito na tinanim sa paligid. At yan, malaki na, pwede na siguro yan kunin or malapit na ata yan mahinog. So hindi naman siya lalaki talaga guys, ganyan lang siya kaliliit na mahihinog. At ito pa guys, itong avocado na to. Napakadaming bunga. Balang araw guys, lalaki din yan at tayo din mangunguha niyan. Dahil tayo lang naman paulit-ulit at pabalik-balik dito. Yan. Yung puno na yan. Ganyan lang kaliit guys, pero ang daming bunga. Yan, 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 yan. O, diba? Meron pang iba dun guys. At syempre guys, itong mangga. Ito ang pinaka the best. Pwede na natin kunin to. Siguro sa susunod na day off ko, tripan ko tong mangga na to. Kasi may bagoong doon. Bili ng kaibigan namin. So, pwede na natin to kunin at pwede na natin to kainin. At meron akong palalawayin sa mangga na yan. So, ang daming bunga, pwede na natin kunin to. Siguro, wala pang nakakapunta dito at wala pang nakakaalam na may bunga ang mangga. Napakadaming bunga. Ito, ang dami oh, isang pungpong. So, pwede natin yan kunin sa sunod ng mga araw. Kakainin natin yan. Ano ba <laughs> magagawa nitong mangga na to? So, yan ang tanim dito guys na pwede namin kunin. At meron pang kaimito doon, pero hindi siya, ano, may hinog na siya pero pangit siya kasi may mga uod. So, ito talagang langka, oh, napaka-cute. Oh. Oh, diba? Napaka-cute ng langka. So, pag may mga maliit talaga tayong lupa na magtatanim tayo, hindi natin ano kung mga ilang araw lang ay magbunga na siya. So, ipapakita ko sa inyo ang Kaimito guys. Hinog na rin siya pero ano, maliliit. Ayun oh. Oh, hinog na. Ito. Oh, hinog na rin. Meron pa dito. Oh. So yan mga kaimito dito. So malaking puno yan. Pwede tayo manguha dyan guys. So yan lang yung maipapakita ko sa inyo dito sa paligid guys. Kaya na-challenge ako dito guys na gusto ko pag uwi ko ay magtanim ako sa paligid ng mga ganito. Kasi ang ganda eh, pag namunga na, matingnan mo. Ito mga maliliit pa pero namunga na. So see you sa next natin na video guys, kasi kukuha tayo ng mangga at meron tayong palalawayin ng mangga guys. Bye!